O, ayan. Ang ganda ng view. Wala kayong masabi. Ayan. Ito, malalim na tong yung portion to. Lagpas tao. Ayan, uh, dito naman tayo sa tulay para uh, gumilid muna kasi may dadaan. O, ayan, ang malalaking mga bato. Kaya ayan ang tinawag natin ni tinipak. Tipak-tipak ang mga bato rito. Ayan yung ating mga tour guide dito. Pumunta lang kayo sa barangay pag gusto niyo pumasok para sila makuha nyo. Kasi napakarami tour guide tayo dyan. Ayan. Sarap maligo. Kaya lang dito, huwag kayo magtiwala dito kasi malakas ang current dyan. Dahil uh, pababa ng tubig. Ayan o. Oh. Ayan, pababa naman sila guys. Tayo naman, papasok pa lang sa loob.
Ah, sige. Kaliwa left. <laughs> Hindi.
Ayan, traffic.
Kaliwa din daw tayo.
Ayan, maganda yan dyan.
Dito din ka?
Maganda dyan.
Go. Sige daw, Aljon. Kaliwa.
Ayan mga guys, oh. Yung mga tipak-tipak na bato. Yan, ito yung, ah, ito na yung kuweba mga guys. Ayan. Papasok tayo dyan. Ayan oh. Dadaan kayo sa ganyan. Pero napakalaki yan doon sa loob mga guys.
Yan, nakapasok na. Ah, meron.
May tubig po dyan sa labas. Dito. Hindi ko sa inyo. Ba, ba, ba. Andun lang.
Ganyan guys, makita nyo yung daan, ano. Ayan. Doon sa looban mga guys, meron yan swimming pool sa pinakadulo. <laughs> Traffic.
Tama? Wala na po sa taas.
Wala na.
Oh, thank you po. Ingat po kayo.
Sige. Ingat din guys pag uwi. Ilang years bago ako nakabalik dito mga guys, two thousand five.
two thousand five pa.
Hindi pa ganito yung mga kuwan dito guys. Ako pang nagtutour guide dati dito sa mga kasamahan ko ngayon. Ibang-iba na ngayon.
Ilang taon na ba dumaan? Ilang taon na ba dumaan?
Napakalamig dito. Ayan o.
Nagkakata sila. Lumakad ka muna.
Dandahan, madulas. <laughs> Sa ngayon, hindi pa natin gano'n naririnig guys yung tubig dun sa looban. Kasi nandito pa lang tayo sa may pintuan nito. Pero pagdating dun sa dulo, nandun yung parang swimming pool na pwede kayo maligo doon. Ito na guys yung uh, parang swimming pool siya.
Ayan o. Yan yung tubig. Yan umaagos. Ito yung parang swimming pool yan dito guys. Nandiyan o. Yan, kuweba, maliit na kuweba yan, papasok malayo. Kasi pumasok na rin kami dati dyan. Ah, uh, makuha siya, mababaw lang din. Kaya lang nakakatakot. Meron din doon, no? Dito. Ayan yung parang kuweba. Ah, parang kuweba. Ito siya, parang swimming pool. Ito. Papasok kayo doon. Sa kabil, sa doon sa dulo. Maganda yan dyan maligo. Mababaw lang tubig dito guys.